Hapon sa lahat at nandito na naman tayo guys at tayo ay mag-unboxing ng ating uh, paninda na nabili kanina sa ating uh, panel na dumaan dito yung S Y L, pero ito nanonood pa ako sa la, uh, sa premiere ni uh, Jing Vlog, Sis Jing. Uh, tayo ay magko-comment sandali lang. Tambay lang tayo, tambay. Ayan, tambay lang. At ito na guys, yung ating nabili kanina. Tambay lang ako Sis Jing ha, dyan. Ito mayroon tayong Spanish na five five uh, sardines. Ito ay Spanish, Spanish style na sardinas. Uh, bumili tayo ng uh, anim. Anim, anim ang aking kinuha. Ito guys, anim, anim siya. At ang ating, ang presyo nito sa kanila guys is, uh, tawag dito, thirty-one point five nine. So, ang bintahan ko dito guys is thirty-seven. Parang tumaas na pala ito. thirty point ano lang ito eh, point something last. At uh, anim din na tausi. Yan. Anim siya na tausi guys. Ito ay mga fried sardines. At ang presyo niyan ay parehas lang yata. Tausi. Ah, hindi. Mas mahal ang tausi. thirty-two point eight seven. So, kailangan natin magdagdag rin. Mag, uh, magiging ano na ito. Magiging thirty-eight na ito sa akin. Kasi tumaas siya ng piso. Tapos, meron tayo dito guys na tocino meatloaf. Ayan. Nung, di ba last na vlog ko, uh, bumili din ako nito, try ko. Pero ngayon guys ay mabili pala. So, bumili ako rin ng anim pa rin. Anim. Ang aking binili. Mag-comment muna tayo. Sandali lang guys. Hindi pa tapos si Sis Jing. Anim lang guys ang ating kinuha din. At ang presyo nito is uh, twenty-four point two nine. So, ang benta ko dyan is twenty-nine. Meron tayong uh, four, four pesos point, ano, point something. At eto guys, sardinas na five five na pula. Uh, isang dosena lang ang aking binili. Tas, kasi next, uh, nagbabalak ako na bumili ng isang box sa kanila. Kasi sabi sa, sa akin ng ahente na pag isang box ang aking bibilhin ay mayroong bawas doon sa V A T na binabayaran natin. Yan ay ano, uh, with tomato sauce.
Sardines, tomato sauce is twenty-two point six one. Tumaas na talaga ang sardinas. Dati is twenty-one lang ito. So ito ay binibenta ko ng twenty-six, pero siguro baka magtaas ako ng twenty-seven. Titignan ko kung kaya pa sa twenty-six, guys. Oo. Tingnan natin kung kaya pa sa twenty-six kasi uh, malugi naman tayo kung hindi na, hindi tayo magtaas, di ba? At ayan guys, tapos na ba? Tingnan natin, hindi pa tapos si Sis Jane. Comment ulit tayo. Habang tayo ay nag <laughs> nagbibideo. Mayroon ako dito guys, oh, isang box ng Birchtree na swak, yung thirty-three grams, isang box yung kinuha ko kasi yun nga ang sabi sa akin eh, mas maka ano daw ako, mas maka less ako kung kung isang box ang aking kukunin kasi uh, may less tayo sa V A T na ating binabayaran. So ito guys, buksan natin, i-unbox natin ito ating uh, isang box ng swak na Birchtree. Masaya ako at mayroon akong isang box ng Birchtree guys. Eto, walang promo. <laughs> Walang promo guys, pero okay lang yan. At least mayroon tayong isang box na, ilan ba ito? Ah, twenty na ano, bali, ah, twenty na tay. Mm, twenty na tay ang laman ng isang box ng Birchtree. Ayan o, oh, twenty. Diba guys, masaya tayo kasi nakabili na tayo nito, pero yung presyo naman nito is, ano, is, kamba presyo? one three eighty-one. one three eighty-one guys. So, i-ano na nga natin. I-calculate nga natin kung ang one three eighty-nine, one three eighty-nine as divide twenty, one three eighty-nine divide, ay mali pa, one three eighty-nine divide twenty. So, ang kinalabasan niya guys is sixty-nine point four five. Sa bayan, pag bumibili ako nito, ng isang tay, ang presyo nito guys is uh, seventy-eight. O, seventy-eight ang isang tay nito. Kaya diba ang laki ng ano natin, ang laki ng na, nabawas natin sa pagbili natin ng isang case nito. Kaya sa susunod guys, pag bumili ako ng mga sardinas or yung mga Lucky seven, yung mga mumurahin lang na mga dilata ay isang box na ang aking bibilhin para magkaroon tayo ng less doon. Yun ang paliwanag kanina sa akin ng ating ahente na may dala nitong product na ito guys. At Hanggang dito na lang siguro ang aking video ngayong hapon. Hindi pa tapos si Sis Jing. Kasi nagkataon naman na siya ay my premiere. <laughs> Support-support lang tayo guys sa ating mga ano, sa ating mga uh, kaibigan. At ayun guys, ang aking ano sa inyo, ang aking share sa inyo sa aking nabili kanina sa ahente na yon. At masaya ako dahil uh, nakabili tayo ating paninda na per box.
Kuya Jerry, kain ulit bukas. <laughs> Ang sarap kumain pagkatapos niyan. Maraming salamat sa suporta. Follow ako Bicolano Vlog Truck.
Ayun.
Ate, napumunta sa ano, yung nakatin.
<laughs> Ang ating kaibigan, di ba guys? Si Barbie.
Ah, saan ka pumunta?
<laughs>
Bicolano.
O, tingnan mo yan, oh.
Papalo ka pala. <laughs> Tapos na ako mag-video. Ano, Ate Jing, pagod ka. Pagod siya. Ayan na, tapos na.
Ayan, yung ating isang kaibigan na uh, supportive yan talaga.
Saan ka pa pumunta, Bicolano? Nasa premiere kami.
Uh, supportive yan sa aming magkakaibigan, guys. Ayan.
Naligaw si Bicolano.
Diba? Hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong hapon at maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga video, sa aking mga silent viewers dyan, sa aking mga kaibigan. Hindi ko na kayo isa-isahin. Gagawa ko ng listahan yan para hindi ko kayo makalimutan pag ako ay nag-shout out sa inyo. Uh, sa mga silent viewers ko, sa aking mga subscribers, maraming maraming salamat sa support guys, at sa mga nagsusupport sa aking live tuwing umaga, maraming salamat. Hanggang dito na lang ang ating video ngayong hapon. God bless us all guys. Don't forget to like and share sa aking mga video. Tindahan ni Ining. Bye!